Hello po sa lahat, lalo na sa iyo. Yes, ikaw, maraming salamat at panunuorin mo itong ginawa kong video. Kung bago ka pa lang sa channel ko, abay e-press mo na yung subscribe button, e-bell all mo para sa mga susunod ko pang mga gawang video ay ma-notify. Thumbs up kung magugustuhan mo ito, mag-comment kung anong bumabagabag sa iyong damdamin, aking sasagutin basta ba kaya ko, huwag lamang problema sa pera at yan ay problema ko rin matagal na. Nitong mga nagdaang araw, habang ako ay gumagala sa mga channels na nakasubscribe sa akin, especially yung mga naka-live o livestream, napuna ko kalimitan sa kanila ay ipinagbabawal ang pag-type ng emoji. Well, wala akong magagawa, those are their rules. Livestream nila yun at yung rules nila ang dapat sundin. Sa ganang akin naman, mas mainam kung alisan na lang ng kulay blue, o jacket, o moderator ang lahat para di na makatype ng emoji. Pati ba naman sa pagkukomment? Need na walang emoji. Napa-search tuloy ako kay paring Google at heto na nga, heto ang aking mga nakalap kay paring Google. YouTube has a set of emoji-like emotes which work in live streams and complement the standard set of emojis which can be entered using shortcodes. This include the YouTube logo which can be entered by typing A into any live chat. Emotes on YouTube do not work in YouTube captions or comments, and this will convert to the text string when copied outside of live stream chats. Maaari kang gumamit ng mga emoji sa YouTube sa ilang paraan. Gumamit ng mga custom na emoji. Magagamit ng mga miyembro ng channel ang mga emoji na ina-upload mo sa iyong mga live chat at komento sa video. Para mag-upload ng mga custom na emoji, pumunta sa page ng mga membership at piliin ang i-edit sa iyong mga badge at emoji card. Gamitin ang emoji keyboard sa Windows. Pindutin ang Windows key at ang period key ng sabay upang buksan ang emoji keyboard. Maaari ka ring maghanap ng mga emoji. Gamitin ang emoji keyboard emojis for Chrome extension. Hinahayaan ka ng extension na ito na mag-input ng mga emoji sa iyong web browser. Maaari mong i-click ang icon ng extension upang buksan ang emoji keyboard, mag-hover sa mga emoji upang makita ang mga kahulugan ng mga ito, at kopyahin o ipasok ang mga ito. Ang emoji, MODI, emoji, pangmaramihang emoji o emojis, Japanese, Hui Wenzi, Japanese pronunciation, emoji, ay isang pictogram, logogram, ideogram, o smiley na naka-embed sa text at ginagamit sa mga electronic na mensahe at web page. Ang pangunahing function ng modernong emoji ay upang punan ang mga emosyonal na pahiwatig kung hindi man ay nawawala mula sa na-type na pag-uusap pati na rin upang palitan ang mga salita bilang bahagi ng isang logographic system. Umiiral ang emoji sa iba't ibang genre, kabilang ang mga facial expression, expression, aktibidad, pagkain at inumin, pagdiriwang, flag, bagay, simbolo, lugar, uri ng panahon, hayop at kalikasan.
Orihinal na nangangahulugang pictograph, ang salitang emoji ay nagmula sa Japanese e, fue, larawan, dagdag moji, wenzi, character. Ang pagkakahawig sa mga salitang Ingles na emotion at emoticon ay nagkataon lamang. Ang mga unang set ng emoji ay ginawa ng mga Japanese portable electronic device company noong huling bahagi ng 1980s at 1990s. Lalong naging popular ang emoji sa buong mundo noong 2010s matapos simulan ng Unicode ang pag-encode ng emoji sa Unicode Standard. Sila ngayon ay itinuturing na isang malaking bahagi ng kulturang popular sa kanluran at sa buong mundo. Noong 2015, pinangalanan ng Oxford Dictionaries ang Face with Tears of Joy emoji bilang Word of the Year. Wala akong makitang video o topic na bawal ang paggamit ng emoji o emoticons. Kung meron kayong nalalaman, pakilagay na lang sa comment section at nang aking mapuntahan. Nakatulog ka na ba? Napakaganda kasi ng background music na nailagay ko.